Nag-viral online ang isang hit-and-run video. Isang security guard na nagmamando ng traffic nitong June 5, 2022 sa isang mall sa Mandaluyong City ang binangga. Sinagasaan, ginulungan at tinakasan ng isang SUV driver. Ang biktima ay kinilalang si Christian Floralde, 31 years old. Marami ang nag-abang kung mahuhuli ang suspect.
Sinampahan ng reklamo ng Mandaluyong pulis ang tatlong gwardiya sa subdivision kung saan nakatira umano yung may-ari ng SUV na sumagasa sa isang security guard.
Ilang beses sumubok ang PNP na puntahan ang bahay nito, pero bigo sila.
Clarifications on the matters at hand, please.
Hanggang nitong June 15, humarap sa isang press conference sa Camp Crame ang suspect na kinilalang si Jose Antonio San Vicente.
My apologies kay Mr. Floralde at kanyang pamilya.
Si Christian humarap sa Reporter's Notebook para ikwento ang nangyari sa kanya.
Nagulat na lang ako, bigla niyang pinatakbo na lang yung sasakyan. Nagulungan na ako ng sasakyan.
Matapos ang ilang araw na pananatili sa intensive care unit ng ospital, na-discharge na noong June 9 si Christian Joseph Floralde at ayon sa kanyang pahayag, itutuloy niya ang kaso. Nitong Biyernes, eksklusibo naming nakapanayam si Christian Floralde. Hirap pa rin siya sa paglalakad at pagkilos.
Dito siya dumaan. Yung sumasakit, eto. Yung suspicious fracture, eto. Kaya pag dito ako tumagilid, eto, tumutukod, masakit, makirot.
Inabot daw ng 83,000 pesos ang partial bill niya sa ospital at lahat ng ito sinagot ng agency niya. Sa ngayon, pain reliever ang mga iniinom niyang gamot.
Sa labas, wala makitang sugat. Eh, sabi ko, sobrang sakit na nakit. Lalo na pag dito ako tumagilid, parang tumutukod, sobrang sakit. Lalo na pag yung biglaang ubo, uubo ka, masakit.
Ayon kay Christian, nagkaroon siya ng trauma kapag nakakakita ng sasakyan.
Parang kumikitib yung katawan ko tuwing nakakita ng sasakyan, lalo na yung pag malapit sa akin. Parang pakiramdam mo na ito yung katawan mo, ito yung kaluluwa mo, parang gusto kang iwan. Parang gusto maghiwalay na ano. Siguro dala na ng trauma yung nangyari sa akin.
Kwento ni Christian, 10 a.m. hanggang 10:30 p.m. ang duty niya bilang perimeter guard. June 5, 2022, bago mag alas 3 ng hapon, ay na-assign daw siya na magmando ng traffic sa bahaging ito ng mall. Kasama raw talaga sa duty nila ang pagmamando ng traffic dahil nasa vicinity pa ito ng mall.
Patitigilin ko na yung galing sa Ortigas, kaya naglakad na ako papunta doon sa gitna, itinaas ko na yung kamay ko, yung kaliwang kamay, para signal na kailangan na huminto yung mga galing sa Pasig.
Hanggang ilang minuto bago mag alas 4 ng hapon, pahihintuin daw niya dapat ang SUV na pakaliwa ng kalsada. Pero laking gulat niya nang bigla na lang siyang banggain ito.
Hindi ko naman akalain na matutumbok niya ako. Tinamaan yung bandang tuhod ko hanggang sa bumagsak na ako. Akala ko, bababa na yung driver sa sakyan para tignan kung okay lang yung lagay ko. Nagulat na lang ako, bigla niyang pinatakbo na lang yung sasakyan. Hanggang sa yun nga, nagulungan na ako ng sasakyan.
Matapos magulungan, dito na raw siya nakaramdam ng pananakit ng dibdib at buong katawan.
Sumuka ako ng dugo noon. Di ako makahinga noon, parang naipit yung labasan ng hangin. Kasi yung parang naupos ng kandila, no? Parang titirik na. Naisip ko na lang yung pamilya ko noon pag sabi ko, pag pumikit ako. Sabi ko, baka matuluyan na. Nagdatingan na yung mga kasama ko, binigyan first aid, tapos sinampa nila ako sa ambulansya, tapos dinala po ako dun sa BRP Hospital.
Nagtamo siya ng sugat sa kaliwang bahagi ng ulo, balikat at mga pasa sa tagiliran. Kinailangan din niyang mamalagi sa intensive care unit o ICU para masigurong wala siyang tinamong mas matinding pinsala.
Siyempre, iniisip ko din yung gastusin ng hospital kasi siyempre, wala akong trabaho, hindi ako nakakapasok. Saka wala naman akong savings, wala naman kaming ipon.
9 na taon nang nagtatrabaho bilang isang security guard si Christian. May isang anak si Christian mula sa unang kinakasama at kahit hiwalay, pinipilit daw niyang tumulong sa anak.
Bukod pa doon, yung nanay ko nasa Bicol. O, paano magpadala doon? Tapos yung anak ko, paano kung humingi ng pera, paano ano ibibigay ko doon?
Umaasa si Christian sa mabilis niyang paggaling para agad na makabalik sa trabaho. Pagkatapos masagasaan si Christian, may ilan naman daw na hinabol ang driver ng SUV pero mabilis daw ito at tuluyang nakatakas.
Kulang ang visibility ng law enforcers natin doon sa area. Dahil kung medyo sufficient ang law enforcers natin doon, ay kaagad na napigilan yung sasakyan pag-alis doon sa lugar na yon.
Matapos mag-viral ang video, agad natukoy ng mga otoridad na ang SUV na may plate number na NCO3781 ay nakapangalan sa isang Jose Antonio San Vicente. Sa tulong ng Land Transportation Office o LTO, nalaman din ang address ng may-ari ng sasakyan. Dahil isang araw pa lang natapos mangyari ang krimen, pwede pa sanang madakip ang suspect. Sabi ng Mandaluyong City Police, tinangka nilang puntahan ang bahay ng suspect pero pinigilan daw sila ng mga security guard ng exclusive subdivision kung saan nakatira ang suspect.
Nung pumasok po sila doon sa private subdivision, hindi po kaagad nakapasok uli yung ating mga tao. Dahil it is a private subdivision, ayaw pong papasukin.
Sa isang sulat ng Ayala Heights Village Association sa mga residente, itinanggi nila ang paratang ng obstruction of justice. Sa unang beses daw na pagpunta ng Mandaluyong Pulis sa kanila bago mag alas 5 ng umaga noong Lunes, tinanong lang sa kanila kung pwedeng makausap ang may-ari ng sasakyan at hindi raw hiniling ng mga pulis na pumasok.
Okay, so bumalik sila sa area. So napasok po nila yung bahay, almost 12 na eh. And then wala din po tayong nakitang sasakyan, which is the subject of the manhunt at that time.
At dahil lagpas na sa warrantless arrest period na 72 hours, kinailangan ng maghintay ng warrant of arrest mula sa korte para mahuli ang suspect.
We also have to remember that all of us has to undergo due process.
Kinakailangan magsampa ka ng reklamo muna sa prosecutor's office para nang sa ganon ang prosecutor's office ang magdidetermine ng probable cause papunta sa kaso sa korte. At pagka nakarating ang kaso sa korte, tsaka pa lamang mag-i-issue ang korte ng warrant of arrest.
Paglabag sa Section 55 ng Republic Act No. 4136 o pag-abandona sa biktima at frustrated murder ang isinampa laban kay San Vicente. Samantala, nirevoke na rin ng LTO ang driver's license ni San Vicente. Sabi ng PNP, nalaman nila sa LTO na ito na pala ang ika-4 na beses na nasangkot sa reckless driving si San Vicente.
Being a reckless driver, dapat yung pangatlo pa lang nga eh, nirevoke na dapat.
May immigration lookout bulletin order na rin laban sa may-ari ng SUV.
Si Anton San Vicente ang involved at nagdra-drive nung insidente na nangyari.
Hanggang nitong Miyerkules, June 15, boluntaryong sumuko ang suspect na si Jose Antonio San Vicente sa Camp Crame. Kasama niya ang kanyang magulang at abogado. Nagsisisi raw siya sa kanyang ginawa at handang harapin ang mga kasong isasampalaban sa kanya. Handa rin daw siyang bayaran ang mga nagastos sa ospital at kakailanganin ng biktima para gumaling.
My apologies sa nangyari. My apologies sa kay Mr. Floralde at kanyang pamilya.
Aksidente naman talaga to. Sino ba may gusto ng takbuhan yon? Siyempre, narattle na rin siya eh, di ba?
Nitong Biyernes, isinagawa ang preliminary investigation sa mga reklamong isinampa laban sa kanya. Dumating si Christian, pero hindi sumipot si San Vicente.
Submission of, hindi, taking of oath lang na mga nag-complaint.
Medyo disappointed ako pero may hustisya naman tayo eh. Hindi ako makakapagsalita tungkol sa mga negotiation. But let justice run its course, okay?
Para sa eksperto, kaagad sanang napanagot ang suspect kung inaresto siya pagkatapos ang pananagasa sa biktima.
Kung nagkaisa lamang yung mga tao sa paligid at nagtulong-tulong na mapigilan yon, ay antimano doon pa lang, naaresto na siya at nadala na siya sa, nahiharap na siya ng kaso sa ating mga batas.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, mula 2010 hanggang 2012 ay umabot sa 2,810 ang kabuuang kaso ng hit and run sa bansa. Sa datos naman ng MMDA noong 2019, umabot sa 8 ang namatay at 562 ang nasugatan matapos ma-hit and run. Mahalagang malaman ang tinatawag na blind spot kung ikaw ay nasa kalsada o di kaya naman ay nagmamaneho sa daan.
Blind spot po siya, yung pagkatumba niya at nandun sa harapan ng SUV, siguradong hindi siya makikita. Pero sa part po ng driver, once na may nangyari na pong unang insidente, dapat po ay hindi siya umandar. Dapat ay huminto siya at nag-hazard siya kasi meron ng emergency nangyari. At doon naman sa tinamaan, nasagasaan yung security guard, kung hindi pa siya makagalaw agad, siguro dahil na-injured siya dun sa unang pagkakabangga, kaya siguro hindi siya nakailag agad o hindi makagalaw kasi pinapakiramdaman pa niya yung katawan niya.
Sa ngayon, patuloy na nagpapagaling si Christian. Desidido raw siya na itutuloy ang kaso laban sa nakasagasa sa kanya.
Tinatanggap ko yung pag-sorry niya, paghingi ng tawad sa akin, sa mga kamag-anak ko, sa pamilya ko. Pero yung kaso, andun pa rin yung kaso, tuloy pa rin yung kaso.
Umaasa si Christian na sana ay makamit niya ang hustisya sa lalong madaling panahon.
Eh paano kung namatay ako? Paano yung pamilya ko? Paano kung walang dashcam na video, tapos namatay ako? Sino masisisi? Sino hahabulin? Tutuloy-tuloy namin po hanggang sa makamit po namin yung hustisya na narapat po sa akin.
Ako si Maki Pulido at ito ang Reporter's Notebook.
Susunod, higit 30 taon na nakararaan, sumabog ang Bulkang Pinatubo. Sumalanta sa maraming bahagi ng Central Luzon, lalo na ang Pampanga. Ngayoy, unti-unting nakaahon.
The best nga talaga.
Sarap, no?
At pati mga pagkain, mas lalo pang pinasarap, simbolo na ng katatagan ng mga Kapampangan. Higit 30 taon na nakararaan mula nang sumabog ang Bulkang Pinatubo na sumalanta sa maraming bahagi ng Central Luzon, lalo na ang Pampanga. Ngayon, nagmistulang isang paraiso ang naiwang bakas ng pagsabog nito. At ang dating pinalubog ng lahar, ngayoy unti-unting nakaahon. At pati mga pagkain nagsalba sa mga naapektuhan ng pagsabog, mas lalo pang pinasarap at ngayoy simbolo na ng katatagan ng mga Kapampangan. Sa Pampanga, na isa sa mga pinaka-naapektuhan ng lahar noon, may isang kainan na patuloy na pinakikilala ang ilang Kapampangan dishes. Tulad ng inihaw na hito, sinamahan ng mustasa o buro o fermented na kanin at hipon. Meron din sila ritong ginisang kamaro o mold crickets na isang exotic food para sa mga Kapampangan.
Hindi ka nakarating ng Pampanga kung hindi ka nakakain ng kamaro. Kaya kailangan tumikim kayo, ha?
Tidad na version nila ng dinuguan. At syempre para makumpleto, meron din sila ritong pinaupong manok at humba. Sa itsura pa lang, talagang katakam-takam na.
Ang mga sinaserve natin dito sa Apagmarangle, yung mga authentic Kapampangan cuisine, kumbaga sinasabi nating mga heirloom recipes o yung mga nakalakihan, nakagisnan namin.
Habang nagkukwentuhan tayo, masarap siguro. Sabayan na natin.
Sige, okay. And yung
Ito,
Sige.
ating buro, oo, ang ginamit po natin dyan ay burong hipon.
buro ma'am, no? Okay.
Okay?
Pwedeng isda.
Tapos kukurot ka po ngayon nitong hito ng laman.
Di ba ito po yung appetizer? Parang gano'n.
Yes, oo.
Parang gano'n appetizer. Ang dami ngang ayaw nito, pero sa totoo lang, nako.
Panis yan.
Huwag lang kayong matakot sa amoy, no?
Ah.
Kasi pag natikman nyo na,
Oo.
The best nga talaga.
Sarap, no? Ito po ay kamaru. Ang kamaru ay mole crickets.
Ah.
Nakukuha ito sa palayan. So walang fats yan, all protein yan.
Ma'am, anong timpla to? Kakaiba. Ang sarap.
Okay, next is our tidtad.
Ano yung mga
Ito yung Kapampangan dinuguan.
Tidtad.
Came from the word tadtad.
Tidtad.
Tinadtad.
Ay, ito ang pangkanin.
Yan.
Dinuguan eh.
Ang kaibahan niyan sa regular na dinuguan, yung dugo niya buo-buo.
Oo nga, sir.
Meron tayong kanin dito, sir.
Uy, yan naman.
Okay. Itong rice na to naman, ang tawag dito ay nasing marangle. Nasi is rice.
Nasi is rice.
Oo.
Oo, alam ko yan.
Oh, so nasing marangle because it's rice sa bukid.
Right, bukid.
Kwento ng may-ari na sina Manuela Pasiontan at Mark Navarro. Bago pa man pumutok ang Mount Pinatubo noong 1991, meron na silang kainan dito. Pero noong nasira ito dahil sa pagsabog ng bulkan, matagal-tagal din bago sila nakapagbukas ulit.
Yung struggle nyo after nung Pinatubo, gaano kahirap yun?
Well, after Pinatubo, talagang it's a dead town. Parang ghost town.
Yeah, the whole province.
The whole province, ganun ang naging itsura nun.
Isa sa pinakamalaking challenge kasi ron, lahar talaga siya. So, we have to be creative kung ano yung pwede naming ilagay na sa gitna ng buhangin. A tourist destination na pupunta yung tao to remember their history, to remember their past, their culture, and everything. Doon na namin. Oo, their childhood <laughs> memories.
Actually, the biggest challenge na na-encounter namin dito sa Pampanga is putting up a Kapampangan restaurant in Pampanga.
Na, isa sa pinaka, ano ba? Critic?
Wherein
<laughs> Talaga.
<laughs> Critic.
yung mga papakainin mo at magki-criticize sa'yo ay mga kababayan.
Ang muling pagbukas ng kainang ito ang naisipan nilang paraan para mapanatiling buhay ang kultura at pagkain Kapampangan.
To pursue kung ano yung mga traditional authentic dishes, to promote them para makilala ng next generation. Ayan, and to preserve kung ano talaga yung talagang recipe.
Pero nalagpasan man nila ang pagsabog ng bulkan at ang pandemya. Malaking banta naman sa kanila ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Nasa harap na naman tayo ng panibagong <laughs> krisis, no?
Yes, talagang maapektuhan po tayo lahat. Kasi paano kami makakapagpatuloy kung hindi kami sasabay dun sa pagtaas ng presyo ng gasolina?
Pinatatag na rin daw ng panahon ang isa sa pinakasikat na kainan dito sa Pampanga. Kapag sinabing Kapampangan, hindi pwedeng mawala ang kanilang classic sisig.
Pinakasikat daw dito sa Angeles, Pampanga, ang Aling Lucing Sisig, na kilala rin bilang Mother of Sisig. Isa sa mga apo ni Aling Lucing na si Carmina ang ngayoy namamahala na sa sisigan.
Eh one time daw eh, nasunugan siya ng tenga ng baboy. So yung tenga ng baboy, para daw hindi masayang, ang ginawa niya, tinadtad niya. Tapos nagsangkap siya ng asin, kalamansi, konting atay ng manok, sibuyas, konting betchin, paminta. Eh yung mga customer niya noon eh, mga foreigner. Pinatikim niya. Eh nagustuhan. So nag-click yon. Napakasimple lang po ng sisig namin. Siguro yung nagdadala lang dito yung smoky flavor ng aming sisig.
Kwento ni Carmina, bago pa man sumabog ang bulkan, nagtitinda na sila ng sisig. At nang mawala ng pagkain ang ilan sa kababayan nila matapos ang pagsabog, sisig daw ang itinulong nila.
Yung mga paninda namin, yun ang naging pagkain namin. At yung iba, kung may gustong humingi, kasi marami eh. Binibigyan namin.
Pero matapos ang pagsabog ng bulkan, isa pang matinding trahedya ang nangyari sa pamilya. Pinatay si Aling Lucing noong 2008.
Pinasok siya sa bahay. May magnanakaw niyan. Eh tapos ang lola ko matapang. Matapang siya, lumaban siya. Kaya puno siya ng saksak.
Hanggang ngayon, hindi pa rin nahahanap ang sospek sa pagpatay. At kahit wala na si Aling Lucing, siniguro nila Carmina na mananatiling buhay ang iniwang pamana ng kanilang lola. Wala raw silang binago sa orihinal na timpla ng kanilang Lola Lucing.
Nagsumikap kami na kahit wala yung lola namin, itutuloy namin. Magpupursige kami. Itutuloy namin ang iniwan niya. Kung ano yung iniwan niya, kung paano niya ginawa, yun at yun pa rin.
50 years na rin nagsiserve ang kainang ito ng mga biryedang Kapampangan. At ang pinaka-authentic dito, ang tinatawag na tibok-tibok. Para raw kasing pusong tumitibok-tibok ito kapag niluluto. Ipinakita pa sa amin ang proseso ng paggawa nito.
Ang gagawin po natin ngayon ay ang tibok-tibok na gawa po sa gatas ng kalabaw. Ang tibok-tibok po natin, mabilis siya, hinahanap-hanap po. Para po siyang melts in the mouth pag kinain po natin siya.
Masusi ang bawat hakbang sa pagluluto ng tibok-tibok.
After 1 hour po, ito po yung kalalabasan po niya.
Mula sa isang simpleng karinderya noon, napalago nila ang negosyo.
Nung panahon po na yon, anong pumutok yung Mount Pinatubo, talaga pong sinubok din kami ng tadhana. Sa ngayon po, nasa 20 plus na branches po kami at patuloy pa rin po kaming lumalago.
Bukod sa ipinagmamalaki nilang tibok-tibok, matitikman din dito ang kanilang special palabok. Para sa food historian at chef na si Chef Claude Tayag, malalim ang dahilan kung bakit gano'n na lang ang hilig ng mga Kapampangan pagdating sa pagluluto. Para sa food historian at chef na si Chef Claude Tayag, malalim ang dahilan kung bakit gano'n na lang ang hilig ng mga Kapampangan pagdating sa pagluluto.
Dahil merong resources. Yung Pampanga was one of the richest provinces. Basically, we're surrounded by agricultural land. Yung Pampanga kilala na as like the source of food for the Metro Manila people.
At hanggang ngayon, buhay na buhay pagmamahal sa pagluluto ng mga Kapampangan. Kaya naman, kinilala sila bilang culinary capital ng bansa.
Masasabi ko na trademark Kapampangan marunong magluto kasi siguro yung reputation na yon, they are all good home cooks. So I guess it's cultural talaga. Masasabi mo cultural. Well, you can say malaking bagay yung pagkain para sa isang Kapampangan.
Nalagpasan man ng mga Kapampangan ang ilang pagsubok, pinangangambahan naman nila ngayon ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Nagkakaroon din ng kakulangan sa mga sangkap at rekado. Sabi ng National Economic Development Authority o NEDA, epekto pa rin ito ng nangyayaring tensyon sa bansang Ukraine at Russia kung saan nagmumula ang maraming raw supply na ginagamit sa pagkain. Pandaigdigang oil price hike. Para kina Carmina, Mark, Manuela at Maricel, panigurado makakaahon ulit sila. Ako si Jun Veneracion at ito ang Reporter's Notebook.